So ayun guys, sa wakas na-approve na rin. Isa na po akong uh, Lalamove partner. So ayun guys, uh, first time ko po na bumiyahe ngayon kay uh, Lalamove. Gamit po itong kotse ko. So tignan natin kung ano po yung mangyayari. Excited po ako kasi ayun, makakabiyahe na ako. At uh, extra income ba? So ayun guys, samahan niyo po ako. Uh, try natin kung makakailan ba tayo at kung paano po ang uh, ang uh, diskartihan dito po kay uh, Lalamove. So syempre, bago po tayo ano, bago po tayo kumuha ng booking natin, eh mag-pray muna tayo, 'di ba? At ayun guys, syempre, nagpapasalamat pa rin ako dahil uh, uh, <clears throat> ito pong akin pong gagawin na panimula na uh, pagbablog, sa first vlog sa Lalamove bilang Lalamove partner. Uh, tingnan natin kung makakamagkano tayo at uh, mukhang uulan pa guys, tingnan nyo. <laughs> Kumukulog-kulog na. So guys, ito po pala yung aking app. Ayan, buksan na natin yan. Ayun, so guys, nandito ako ngayon sa Mandaluyong. <laughs> Tingnan natin kung may makukuha tayo agad na ano, na booking. So sana may makuha tayo at uh, testingin muna natin ng medyo malapit lang. Ayun guys, uh, balitaan ko kayo pag may nakuha na po akong uh, booking. So ayan guys. <laughs> Ayun, may mga pumapasok na dito. Oh. Uh, Mandaluyong, Makati, cake dadalhin. Aha. Ayan pala yon. Wait lang. Dito muna natin. Oh, bilis na wala ah. So guys, umuulan na. <laughs> First biyahe ko kay Lalamove. Naku, kumukulog pa. Ah, ito na. <laughs> Umuulan na, umuulan na. So, dito lang siguro yan. At sana makakuha na tayo ng try muna natin na malapit na biyahe. So guys, balitaan ko kayo ha. Tamo, may mga tumatakbo na guys. <laughs> Umuulan na kasi. Oh guys, ingat po tayong lahat ha sa mga biyahe po natin. At ito, Socorro, Pasig. Aha. Tingnan po natin yan maya maya. Yon guys, may nakuha na tayo na first booking natin dito kay Lalamove. So first destination natin, uh, papuntang Marilao.
In four hundred meters, use the left lane to turn left on one forty-one Shaw Boulevard, West.
<laughs> Di ko alam kung pinapauwi na agad ako ni Lalamove. So ang gagawin natin, uh, pupuntahan ko na muna. Kasi dito lang din siya sa may Mandaluyong. Pero dalawang beses ko na siya tinatawagan. Eh hindi po sumasagot, eh baka lang busy.
In three hundred meters, turn left.
So try ko lang na makaahon po sa tulay ng Shaw Boulevard. Ah, tatawagan ko ulit. Kasi tingnan nyo guys, oh. Sobrang lakas ng ulan guys. <laughs> Ang una kong biyahe sa <laughs> Lalamove. Pero ganun pa man, salamat sa Lord. At may mga pumapasok na booking. So ayun guys, sana maka ano, Sana maka double booking tayo kasi pamarilaw yung ano natin, destinasyon. So ayun, I pray na ano, na sumagot po yung ano, yung first uh, booking natin. So balitaan ko po kayo pag na-pick up ko na.
Po, sir?
Hello po, magandang hapon po. Ma'am, Lalamove po.
Yes, sir.
La- Lalamove po, ma'am.
Sir?
Ako po yung magdi-deliver dyan sa S M Marilao.
Ha? Ano po?
Ma'am, Lalamove po.
Hindi deliver na po. Ano po i-deliver niyo, sir?
Actually, ma'am, ano po eh, ah, may nag-book po sa akin dyan sa, dadaling dyan sa S M Marilao. Ah, ha? Ano po, dito po galing po Mandaluyong, ma'am.
Sir, nak ano po kasi yung ano, sir? Sino po nag-book, sir?
Sorry, ma'am. Ha?
Teka po, sir. Eh.
Sorry, ma'am, paki ano lang pa, sorry. He- hello, ma'am?
Sir, wala, ano po, tapos na po ito, sir, eh.
I mean, ma'am, na may, ah, may nag-book po sa akin, ma'am, ang pangalan niya po, ano eh. Actually, binook niya po, ma'am, ako po yung ano, ako po yung pipick up, ma'am, dito sa Mandaluyong.
Sir, na-pick up na po yung ano namin eh, mga product eh. Teka po, tanongin ko, baka po, ano lang, check ko po yung ano namin, baka may ano, ano lang po ito. Kasi nandito na po yung mga delivery po namin.
Ma'am, paki-please kasi, ma'am, sayang naman yung biyahe ko. Sige, ma'am, pa do, hindi din po kasi, ma'am, sumas...
Hindi ko po alam eh, na ano na po ito, eh, na-deliver na po, hindi po namin.
Hindi din po, ma'am, sumasagot, ma'am, yung ano, yung pagpipick upan. Nag- nag-book po siya, ma'am.
Hindi ko po alam, sir eh.
Sige po, saglit lang, ma'am, ha. Gigilid lang po ako.
Okay po.
Ma'am, wag niyo muna po ibababa, ha. Saglit lang po.
Okay.
Ma'am, ayun po. Bumike lang po ako sandali, ah. Ma'am, nandito na po ako sa Mandaluyong. Nandito na rin po sa may ano, pick up point kasi hindi po sumasagot, ma'am, yung ano, yung pagpipick upan ko. Si ano po.
Wala po, sir, wala po kami booking.
Ma'am, ano po, kumbaga ma'am, sorry ma'am, ah. <laughs> Baka lang po ano, ma'am, misinterpret niyo ako, ma'am. Ma'am, ano po, nag-book po si ma'am kay from Mandaluyong. Tumawag lang po ako sa inyo, ma'am, kasi ah, hindi po siya sumasagot na dadaling ko po dyan sa S M Marilao po.
Ah, sir, wala na po kaming ano, sir, booking. Kasi po tapos na po.
Eh, paano kaya yun, ma'am? Pwede niyo po bang tawagan, ma'am? Nandito na po ako sa location. <laughs> Hello ma'am, malakas pa naman ang ulan.
Habang nag-uusap po kami ay kinancel na nila at humingi na rin po sila ng pasensya dahil na double booking daw po sila. Ganun pa man, nasayang po yung ating effort dito, yung oras na ginugol po natin para po makapunta dito po sa pick up point. At syempre, ang iniingatan po natin dito yung ating pong ratings kay Lalamove. So ayun, sana po i-double check po nila sa susunod na magbubook po sila. Anyway, proceed po tayo sa uh, susunod na booking po natin guys.
So guys, nakakuha na po tayo ng first booking po natin. Yung kanina, nabudol po tayo eh. Dapat may hatid po tayo ng uh, Mandaluyong to S M Marilao. Pero pagdating doon, hindi daw sila nag-book. Pero uh, nakausap po yung, ano, yung drop off yung sa Marilao na double booking sila, nabudol daw sila. Ang sabi po nila is uh, may kumuha daw nung ano nila, nung pinadala, pero kinancel daw sila. So, hindi ko po alam kung bakit naggaganon. Basta ako po, ano lang, gagawin ko po yung part ko. Susunod lang po tayo sa rules ni Lalamove. Ayun, nakakapanghinayang lang kasi sayang po kanina yung oras. But anyway, una, pasalamat po sa Diyos dahil ito, ang lakas ng ulan, pero nakakuha po tayo ulit ng uh, booking po natin. So, ito po yon. Yan po, food po yung ano, yung i-deliver po natin ngayon. Yan, pagkain. At traffic lang. So, yun guys, ah, uh, update ko po kayo pag ano, pag na-deliver na po natin to, tapos kuha po ulit tayo ng booking.
Ano, may help you?
Hello po, good afternoon po. Ma'am, Lalamove po.
Yes po. Okay po. Ano na po kayo banda?
Ma'am, tata Actually, ma'am, pa on my way na po ako, ma'am. Tumawag lang po ako, ma'am. Tatanong ko lang po kung ano po yung pipick upin ko po. Salamat po.
Pagkain po.
Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ah, tawag po ako, ma'am, pag malapit na po ako. Salamat po.
I thank you.
So, yun guys. Nandito na tayo sa location ng pag-deliver natin itong food. Uh, the problem is hindi po sumasagot yung uh, drop off. So, ang ginawa ko po, uh, tinawagan ko po yung pick up, which is yung doon sa ano, sa Podium. So, ang sabi niya po sa akin, uh, wait lang po, tatawagan niya po yung yung mami nung ano <laughs> nung sa drop off. So waiting tayo, nandito lang tayo sa area malapit dun sa drop off natin. So update ko kayo guys. Tapos kuha tayo ng another booking. Ayun guys, nandito na tayo sa Drop off natin. So na-contact na natin yung ano, yung pagbibigyan natin dito sa drop off nung di-deliver natin na food. So pababa na daw siya ng building. So antayin natin guys, tapos kuha ulit tayo ng booking. So ayun, ah uh, <laughs> nice experience. <laughs> Unang booking, nagkaroon pa ng problema. But anyway, magagamay din natin to. So ayan guys, at uh, umulan na naman. <laughs> So update ko ulit kayo guys pag nakakakuha ulit tayo ng pang second booking natin. So for the meantime, naka ano tayo, naka three hundred sixty-six pesos. Update ko po kayo. Sure ko na po. So ayun po, kukuhanin na ni ma'am. Okay na po ma'am, thank you po. Ayan, first booking ko po yan ma'am. <laughs> So ayan guys, nakuha na ni ma'am yung ano, yung di-deliver natin na food. So okay na. Ano, proceed tayo sa uh, pangalawang booking natin. Sana makakuha pa tayo <laughs> ng ano, medyo gamain muna natin. Medyo malapit-lapit lang, magagamay natin to. Ah, uh, <laughs> ganun talaga. Uh, sa una nangangapa kasi first timer natin dito na maglalamove. So salamat kay Lalamove dahil ah, uh, malaking tulong to ah. Promise sa mga uh, gustong mag part-timer kay Lalamove. Uh, ano po, napakadali lang po yung mga requirements po na kailangan nila. So ayan guys, update ko po ulit kayo pag nakakuha na tayo ng pangalawang booking. So guys, nakakuha ulit tayo ng pangalawang booking. So lumabas na tayo dun sa drop off natin, pero yung nakuha natin dun ulit. Kung kanina Tower two, ngayon Tower three naman. So tawagan natin yung ating pipick upin. Tower three. Tawagan natin. Hello po, good afternoon po, Lalamove po.
Ay, nandyan na po kayo?
Ah, ma'am, in one minute, ah, nandyan na po ako. Nagparamdam lang po ako. Tapos ma'am, tanong ko na din po, ano po yung i-deliver po? Salamat po.
Ano po siya? Um, foot massager.
Okay ma'am, ma'am, one minute, nandyan na po ako. Tower three, tanong po ako sa guard. Salamat po.
Opo, sa labi na lang. Salamat po.
So ayun guys, nakakuha na natin yung ano, <laughs> yung ah, dito sa pickup, yung i-deliver natin sa Ortigas. Ayan siya guys, oh. So foot massage daw yan. So second booking na to guys. Salamat sa Lord dahil ah, alam ko magagamay din natin to guys. Salamat po sa, syempre, salamat kay Lalamove dahil may ganto na ah, makakatulong sa atin. Napakadali lang po ng kailangan na requirements. At lalo na pag sa inyo yung sasakyan, nakapangalan sa inyo, madali po kayo agad makakapasok kay Lalamove. So guys, proceed na muna ako sa pagdideliveran natin sa drop off. Update ko po kayo.
So guys, nandito na tayo sa second drop-off natin. <laughs> Ang problema ulit natin, cannot be reached. So, tatawagan natin yung pick up. Ah, hi. Ganun talaga. Antayin natin guys. Sagutin na yan. <laughs> So, second booking natin to guys. Sana ma mabigay na natin agad. Uh-oh. Uh-oh. No, nabigay na po natin yung ano, ah, pangalawang ah, hinatid natin sa drop off. So, nung una <laughs> hindi natin makontak, pumunta po ako doon sa ano, sa guardhouse. Ayun sa nalahi, doon, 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 doon. Buti na lang nandun, waiting yung ano, ano pala siya, Korea. <laughs> So, okay naman na, naibigay ko na. Buti medyo ambon-ambon lang. Pangalawang booking na to guys. So, hanap ulit tayo pang pangatlong booking. <laughs> Tiyaga lang, tiyaga, tiyaga. Masaya.
Ito din ba yung number?
Ah, hindi po ma'am. Ano po? Okay lang, dictate ko po sa inyo.
Or ah, send mo na lang kay kuya para matama.
Oh, para sure po tayo. Ma'am, sige po. Tapos, ma'am, inform ko din po kayo.
Oo. Sige po. Oh.
Tama po ma'am, di ba? Valenzuela po.
Ah, yes, ma. Ah, yes, sir.
Opo, opo.
Opo.
Ma'am, ah, alam niyo po ba na si ah, Lalamove ay required po mag-double booking po?
Ah, yes po.
Oh, ano po ba ma'am ito?
Basta, magkano ang payment?
Urgent po ba ito ma'am? Kung ba, kailangan po ba may deliver na?
Ha? Ah, hindi. Pero within the day naman, di ba po?
Ay, oo po. Ah, nabanggit ko lang po sa inyo na just in case lang po na makakuha ko pang double booking, eh, kukuhanin ko po. Okay lang po sa inyo?
Matatagalan. Kumbaga po, ah, matatag...
Ah, parang ganun ma'am. Kasi sa sobrang traffic po. Tapos ma'am, ah, yung may toll fee po tayo ma'am ah.
Opo. Magkano po kaya?
Ma'am, ano lang po yun eh, yung regular ano lang po. Kasi Valenzuela lang po kayo is, ano, kung di ako nagkakamali, seventy-seven?
seven seven.
Yes ma'am, opo.
Bali, three three nine plus seventy-seven.
Yes, opo ma'am.
O sige, hanggang doon lang kuya, ah. Huwag na <laughs> masyadong dagdagan.
Opo ma'am, opo. Ayun naman po talaga yung ano ni ano.
O sige, okay. O sige po, okay na yan.
Sige po.
Ayun guys, nakuha na natin yung pangatlong booking natin. So, dadalhin na natin to sa ano, sa Valenzuela. Ito yung ano, nakuha natin. So, bali cake daw yan. Ayan, cake. So, yan guys. Proceed na tayo, dalhin na natin sa Valenzuela. So, pooling pala itong nakuha ko. Eh, <laughs> wala tayong mahanap na kasabay pero nagdadahan-dahan tayo. Sana may makuha tayo pang double booking. Sayang din kasi eh. Tapos humingi na rin tayo ng toll fee kay ma'am, pumayag naman siya. So, yun. Antabay tayo. Baka makakuha tayo pang double booking kasi pooling to eh, three hundred plus. Update ko po kayo guys. Pang tatlong booking natin. So, kagandahan dito Valenzuela, malapit tayo sa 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 lugar ko. So guys, sige, update ko po kayo. <laughs> Hello ma'am, magandang gabi po.
Oh.
Ma'am, nandito na po ako. Pwede po mag-favor? Hindi po kasi sumasagot ma'am yung ano, yung contact person dito po sa drop-off. Makikisuyo lang po ma'am.
Okay.
Opo. Nandito na po ako ma'am sa labas. Thank you po.
Okay, okay. Sige, thank you. Bye.
Thank you. Bye. Yan po yung cake na ano, na ida-drop off ko dito. So antay po tayo na lumabas po yung contact person. So ayun guys, naibigay ko na po yung ano, <laughs> yung cake doon po dito sa drop off. May kasambahay po pala na pinagbilinan. So ayun, nakatatlong booking po tayo. Tapos ito pong huli is uh, pooling. So wala po tayong naging kasabay. So okay lang, at least na-experience po natin. So try po natin ulit at uh, pagdating sa bahay, bilangin natin kung <laughs> magkano po yung kinita natin. At tapos ayun, uh, hindi naman po pagod, medyo na ano lang ako kanina dahil uh, yung first booking natin na dapat pa Marilao, Bulacan, eh pagdating natin doon sa location, <laughs> hindi daw sila nag-book, so parang nagtuturuan. So ayun, habang kinakausap ko maya-maya kinancel. Tapos nagsasabi po na may binook daw sila ng una tapos kinancel, pero kinuha daw po yung kanilang uh, pinadeliver. So ewan ko, hindi ko po alam. <laughs> Bahala na. At least uh, yun, na-experience natin. Uh, tayo naman po ay part-time lang. So pag wala po tayong ginagawa, wala po tayong trabaho. At uh, yun, maglalalamo po tayo. So guys, salamat po ano, pagdating po sa bahay, kwentahin po natin. So maraming maraming pong salamat.
Guys, ito po pala yung kinita natin sa tatlong booking natin kay Lalamove. So bali nakuha na po dyan ni Lalamove yung twenty percent na para sa kanya. Salamat po sa susunod po ulit na biyahe natin kay Lalamove.